Ah, so, nasaan sila ako? Paksiw. Or sa gulay. Pampakbet. Pakbet. Dami rito ano eh. Hindi ako masisira na yung pangmunggo ko. Pero kung pusit, ah, meron ako dito pusit eh. Nilinis ko na eh. Tigas. Ito pusit eh. Ito na lang kaya. Ipaksiw ko. Hmm? Oh, yan na lang. Mamili tayo. Mamili kayo gusto nyo. Ito o ito. Mamili kayo. <laughs> Ako na may mamili.